Malungkot na ibinahagi ni Alex Gonzaga ang nangyari sa kanya nito lamang nakaraang January 5, 2025 bago maganap ang kanyang kaarawan, kung saan sa kasamang palad sa ikatlong pagkakataon ay muling nalaglag ang kanyang baby. Makikitang isinugod sa ospital si Alex Gonzaga sa may St. Luke's Medical Hospital dahil nalaglag ang kanyang dinadalang baby sa kanyang sinapupunan. Humingi ng tawad si Alex Gonzaga sa kanyang asawang si Mikee Morada sa nangyari. Dearest Mikee, I am so sorry again for our loss. The little miracle we had will always stay with us. Let's keep believing. By God's grace, we will have the family we have always prayed for. Love, Catherine.